Iwaay pud intawon ang ako mga anak. Maigani kay ni ay nagpinaluoy nga nagtultol. Pantultulan intawon. Diyos lima lang magbaos.
Okay na. Ako'y magpapasalamat din kay Ma'am Gina kasi tinuro kaniya sa amin at sa sponsor.
Mm. Mm, mm. Oh, gani. Mm. Oh, ay gani.
Oo. So, ano ko dahil ko? Wala. Wala kayo sa kakao. Hello mga ka-Berks, bibiyahe tayo doon sa bandang Tamayaksan kasi may iba-vlog tayo doon. Meron tayong isang matandang pupuntahan na tutulungan natin. Bibigyan natin ng pagkain. Kasi may nagpapabigay, may nagsasabi nga pala na mayroong matanda doon sa kanila na nangangailangan ng tulong. Kaya pupuntahan natin doon at doon natin ibibigay itong tulong natin na ibinigay ng ating kapatid, ng pinsan ko na si Maymay. Kaya tara na, samahan niyo kaming pupuntahan doon ang matanda para matingnan natin kung ano ang kalagayan niya doon. Bibiyahe tayo ng 7 kilometro. 7 kilometro ang lalakbayin natin ngayon para makita natin ang sitwasyon ni nanay. Medyo may kahirapan ang paglalakbay natin kasi maputik at hindi konkreto yung daanan. Pero sa pamamagitan ng tulong, walang imposible na hindi natin pwedeng marating. Ayan o, nag-umpisa na ang daan na mahirap. Pero kailangan puntahan natin yung matanda para makita natin yung kalagayan niya. Kaya samahan niyo kaming mapuntahan ang nangangailangan ng tulong. Ayan. Oh, nako. Okay. Oops.
Oops, oops, ay salamat, may kumpleto din. Hapon ng linggo ngayon, kaya nagkakaroon tayo ng oras para mapuntahan yung matanda na sinabi ng ating kaibigan na nangangailangan ng tulong. Oo. Ayan, mabuti naman at meron ding daanan na konkreto at meron din namang lubak-lubak, pero kakayanin. Kakayanin natin para makatulong sa mga nangangailangan. Samahan niyo kami ha. Ay, akala ko sementado na to lahat. Ah, ala. May mas mahirap ang daanan ano diyan sa unahan. Pero maayos-ayos na din ito kaysa dati.
Ayun, kira. Sige, sige. Hello mga ka-birds, nandito na tayo sa sinasabing matanda na nangangailangan ng tulong. Sinamahan tayo ng ating kaibigan na nagturo sa atin na puntahan natin si nanay. Kaya alika. Akala ko ito na. Akala ko ito na yung bahay. Magandang hapon, Nay. Kumusta ka po? Pero nag-ano ka po sa kami?
Wala, gialugan lang na siya. Nya ira na gisaan.
Uwan man ni, uwan.
Di man ka nagsahod, nay.
Kari dili mo kay na ako sa amay ng ilaban ng mga tulo. Kaon man ni.
Akong kaubang maestra, nay.
Ha? Ah.
Kanang sa tingan si Mugangan.
Hindi na talaga siya nakakita.
Na itaon. Eh pero ha?
Di na talaga? Hindi ka na talaga nakakita, Nay?
Di na gyud kani ay ano kuan lang.
Ah, unap lang.
Nya kani akong obra mao na lang. Kuan na lang nako ba kay ato kay ani kani ato.
Oo. Sino kasama dito sa bahay? Teka, punta tayo sa bahay mo.
Ako lang. Ara ay ara ay ay karon.
Dali.
Magahi.
Dalang tsinilas.
Oh.
Lingkuran na.
Ako lingkuranan
Mag-isa ka lang sa bahay mo.
Oo. Na ano ko sa taon.
Kani si ano
Pasok tayo sa bahay mo, Nay.
Pasok tayo sa bahay mo. Cute sa bahay mo. Ay, may maliit na ano, duyan si nanay.
Oo, maana lang ano sakit akong hawak ko lugay ko kayo. Ah, maning ko ayan.
Dito ka rin magsasaing.
Oo.
Ano laman nito, Nay?
Aw, wala man.
Plastic. Ano laman nito?
Oh, ako lang ang gibitay-bitay kay naay sa kuan, ikaw ano sa anang mga mananap bitaw.
Okay. Sino magbibigay sa'yo ng pagkain?
Akong mga anak.
Ah, may ano, may nagsusuporta sa'yo.
May ano sila. Oo. Ang usa to dito ay sa kuan.
Pero dito ka lang titira, hindi ka talaga doon sa kanila titira, hindi mo gusto doon. Hindi ka mo ipon.
Na hindi lang na. <laughs> May pepono na nagay ko nila ay nako ako.
Ah, hindi na muna sa ngayon. Oo nga, maganda sana yun, Nay.
Anang naay man gid diri nga ato gyud kay gusto ta bisag anak. Lahi man ging atong kuan asa pa do.
Oh, pero halimbawa, pag may sakit ka, halimbawa,
Ah, oo. Na ba.
ah, pero medyo malapit lang naman, no, ano.
O kanay. Wala ako subang.
Pero okay no. Yan. So, tinitingnan-tingnan ka naman nila.
Ha?
Doon, doon, okay, doon raman, no.
Oo, doon man.
Ah,
Ngadto bukod ila ngadto tungkod-tungkod.
unsa kay nga ni mo, Nay?
Pasita.
Pasita, ano apelyido?
Sa kumbana kuyos.
Akuyos.
Kuyos.
Sa dalaga ka pa?
Arisgado.
Ah, Arisgado. Pasita Arisgado pala siya. Ilan anak mo?
Buyag, daghan unta nya palagis yuta ang uban.
Ay, patay na.
Wala ni buyag ako buhi aron upat.
Ay, upat.
Oh, tulo ang laki, isang babae.
Pero may kanya-kanya na rin pamilya.
Oh.
Pero habang ano, kaya mo pa, hindi ka dito mo ipon. Dito ka lang.
Hindi lang ko.
Bigyan-bigyan ka ng pagkain.
Oh, ako lang sudan. Ana, akong kwarta panggasto.
Tapos may mag-igib sa'yo, may mag-igib ng tubig, mga apo mo.
Oh, mga apo.
Ah, okay. So mabuti naman, binibigyan ka rin ng mga konsumo ng mga anak mo. Yun ang maganda. Tapos itong bahay mo, okay lang, pansamantala mo na dito ka titira habang kaya mo pa.
Aw, ano nang gay na ko di ako ni bunulon ko, mabalhin ko dito sa akong usa ka anak dito ay saylo aning usa nara ko dool sa baryo ani.
Kay, mabalhin ka.
Ato ko mga payag ko sa duol kay diri kanang baya ako pud unta ng anak namalhin dito sa isla na aron.
Ah, wala na tao dyan.
Wa na.
Lulipat ka na lang ng bahay. Kasi yung ano, yung sira mo, ayan oh.
Ah, ana nya na ay kanang tabla ana ako iali diya isira na tabilan og nuog ah. Pila naman lang.
Okay na.
Ampo lang ta nga di lang tapos ipadag unsa lang wa man tay sa nga unsay atong kuan.
Oo nga din, no? Tama, oo. Tama, tama ka po. Pag wala man lang tayong kontra o kalaban, di tayo dapat matakot, ano.
Oo. Natibuang na lang gid ang taon ko, wa ko kontra na sa Unsa rin. Kaayo ra man di ato pero naa say masuko, ang masuko sa tao
<laughs> Depende na rin yun.
Oo.
Nay, napunta kami dito para bigyan ng kaunting ano, bigas, tsaka groceries.
Oo. Kaayo man.
Kasi itong si Ma'am Gina, tinuro ka sa amin. Itinuro ka sa amin na bigyan ng ano,
Ila man ning terreno.
sa ilan ning bala, sa ilan ning yuta.
Ila ta taga
Kaya oh, siya nagkuan. Oh, pero
tao maluoy man na kay.
oh, binibigyan ka rin naman daw nila. Kaso ito, may nagbigay konti.
Ah.
Oh, kaya isinishare namin sa inyo. Ha? Wala, na cute ng bahay ni Nanay in fairness, no? Gusto ko rin tumira dito. Parang ano, ang cute. Gusto ko na walang lilinisan kasi ang liit. Pero okay naman, masayahin si Nanay. Okay naman siya.
Ah.
May kapitbahay siya, anak niya. Pero ayan, hirap din sa buhay kaya kailangan ng tulong si Nanay. Marami daw siyang anak pero apat na lang natira.
Apat na lang.
Apat na lang. Nasa lupa na daw.
Ang akong kani mo ni buyag akong subang.
Pero wala naman daw siyang
Na akong puto kanang naa ang babae diha na abot aning sayo na pud jutay na
asupang. Okay lang, Ma'am Jean, yung anak niya na bablog.
ang duha tuas na aro.
Tapos,
Kani ako ang maputunta ni. Manta la ko mobalhin diri kay maaning baybay kay ayahay na. Nindot ta dool pagligo-ligo.
Kaya malinis si nanay. Di gaya ng kay Nanay Fortunata na parang isang taon nang hindi naliligo. Kasi yung damit ni Nanay Fortunata, dilaw yung kulay, naging gray. Grabe talaga. Nakakaawa talaga. Na, grabing awa ko noon. Kung nakakaawa man si nanay, mas lalo na yun. Kaya i-sinishare na rin natin yung blessings natin sa kanya. Kunin mo yung ano te, kunin mo yung dala natin.
May gani taon kay
Shout out din sa nagbigay kang Mera Flor, Noynay, Cantonhos, siya yung nagbigay kanina. Sinabi ko na dapat doon kay Nanay Fortunata pero dito ni binigay kasi may nagbigay naman doon. Kahatid lang namin ng isang araw ng 1.2 kilograms na gatas, saka may bigas pa. Ayun, di na basta-basta maubos yun. Kaya kay nanay muna, ano pangalan mo nanay? Nanay Pasita muna ito. Okay, salamat sa nagbigay.
Sita ko Parita. Maluoy.
Ito, Nay, pag ano, may biscuit ka dito. Ha, tanggapin mo yan. Cup noodles, init na tubig lang kailangan dyan. O, para sa'yo talaga to, ha.
Sige,
O, yan, o, yan. Ayun, ipanghatag na ya.
may gani ako.
Tsaka, oh, ato, ito sardinas. Pag walang ulam kasi masyadong, ayan ha, anim na lata na sardinas.
Ah.
Yan, para talaga yan sa'yo, ha?
Ma'am Gina, maayo kay gitultulan gid nga rin taon ng Rio.
O, talaga, mabait naman talaga yan si Ma'am Gina. Lagi yan, ano, matulungin talaga yan.
Oh. Ya, man din Rio diyang.
Kaya, itinuro kanya sa amin. Kaya may blessings na dumating, isinishare din namin sa iyo. Ito pa, siguro hindi mo ito basta-basta maubos, ano. Magandang klaseng bigas yan, ay.
Oh.
O, 5 kilo. Ayan.
Oo.
Okay. Pasalamatan natin ang nagbigay ng groceries kay Nanay. Happy Mai, thank you so much. Thank you so much. Nakarating din. Nakarating din kay Nanay Pasita Cuyos. Ha? More blessings to come. Ayan, Nay. Siguro matagal-tagal mo yan maubos, ano?
Oh.
O ito, mag-init ka lang ng tubig, ha?
Yeah.
Para pang ano, sabaw. Tsaka, may biscuit.
Oh.
Kung sakali man na meron pang mabubuting loob na magbigay kay Nanay Pasita, ihatid talaga namin para sa kanya.
Yaman. Kaluyan ka sa Diyos. Ay naglawat ka ng
Kaya salamat, Nay.
sige, salamat ha.
Opo, sana marami pang magbibigay para kay Nanay Pasita.
Kaluyan, maluoy. Ang Diyos malagyapon mo pa
Opo.
Oo.
Hindi kasi sa mga ano to, Nay, may mga puso, mabubuting puso na handang tumulong, mag-share ng kanilang blessings para sa mga nangangailangan tulad ng matatanda. Hindi kami nagbibigay sa mga ano pa, mga bata kasi malakas pa naman yun. Yung mga matatanda ang target natin kasi sila yung mahina.
Oo.
O yan, Nay, oh, ha, para sa iyo yan, ha.
Sa Diyos. Salamat ang taon. Ma'am Gina.
Oh, sure.
Ayo, ayo gani kay
Kay naa mi dire mga makaon, ako ra man ning hatdan diri dayon.
Oo.
oo, mga hatod in taon na.
Si ano ma'am, si Lani Vinci, lagi kanya binabanggit. Kay
Sponsor siya.
di nagtumutulong siya sa pagbubyo, pag ano, nagpapalipad din siya ng $3 para magkapin.
Eh.
Ako wala pa kasi akong sahod sa YouTube. Eh, tinulungan niya akong mag-grow yung channel ko kasi pantulong ko din yun.
Ah.
Pag halimbawa, magsasahod. Pero hanggang ngayon wala pa po. Kasi siya, sabi niya, sige po, ha, para sa iyo yan. May ano pa ha, pag hindi mo nakita, ito yan, nandito pa ha.
Salamat taon. Kaluyan.
6 na lata yan ha.
Ang ako ra mang ano na bugas ra may akong ihatag.
Saka 5 kilo bigas ha.
Eh, ikaw lang yung ko nimo. Ay, ako video.
Okay.
Abot ang kasya in taon. Wayway gid taon akong mga anak ko, wayway. Wayway pud in taon ang akong mga anak. Maigani kay ni ay naluoy nga nagtultol. Ang tultulan in taon. Diyos naman lang magbaos.
Okay, Nay. Ako'y magpapasalamat din kay Ma'am Gina kasi tinuro kaniya sa amin at sa sponsor.
Hmm. Mm, mm. Oh, gani. Hmm. Oh, ay gani intawon.
Oo. So, ang hiling lang namin, Nay, isabay mo kami sa iyong panalangin na sana bigyan pa kami ng kalakasan at ano, may magbibigay pa rin ng pagkain para sa iyo.
Salamat. Oo, sus. Oo, sige. Mag-ampo ko magkuan lang. Oo.
Kasi pag nakapanood, may manonood sa video na to, may mga kababayan tayo na nandoon nagtrabaho sa ibang bansa na handang tumulong.
Hmm. Oo. Hmm.
No, sana yung mga nakaluluwag dyan, kahit pagkain lang, asahan nyo makarating talaga, ha.
Hmm.
Huwag nating hayaan na mga matatanda, magugutom. Meron naman silang pensyon pero matagal-tagal din.
Oo. Ani akong kuan, nani tiguang na kaayo nya di pa gid kakita. Nag-ampo lang ko nga maay lang kog lawas.
Di talaga nakakita si nanay, sa totoo lang.
Mm.
Halos lahat ng hindi mo kami nakita, Nay.
Wa man ko kakuan sa inyo kita kani di man ko kakita ani akong kamot wala.
Ay, hindi na talaga siya nakakita.
Ning akong trabaho kuan na lang ni sa akong kaniadto maay pataguan ana. Ako na lang ning
Kita naman talaga ang mata ni nanay, may katarak. Minimemorya na lang niya yung ano niya, kilos.
Oo, akong trabaho. Karon na nanlaba ko ana, manilig, maglungag, ana. Mao man na atong trabaho kaniadto.
Kawawa talaga, no? Ganyan ang isipin natin mga kaberks, na sa dapit hapon ng ating buhay, na mahina ng ating katawan, gustuhin man natin kumita, gustuhin man natin kumilos, pero hindi na nakaya ng ating katawan.
Hmm.
Kaya eto, tulungan po natin si Nanay Pasita. Hindi man si Nanay ang makakaganti, ang Diyos na po ang bahala kasi alam natin na tayo magpapasalamat kung makarating tayo sa kanilang edad at meron ding tutulong sa atin.
Ang Diyos na lang. Ang Diyos na lang. Ako, salamat na lang gid ako in taon nga ipa tultulan ko. Anan in taon ni.
Naiyak talaga si nanay. Akala kasi niya eh, walang ano, may walang darating. O, tinuruan kami ni Ma'am Gina na mapuntahan namin si nanay kasi si Ma'am Gina din, isa din sa magbibigay.
Di kay dali gani oh.
Kaso minsan si Ma'am Gina nasa malayo na na-assign.
Oh.
Kaya ito, may blessings namang dumating. Ayan, talagang totoo sinabi ni Ma'am Gina na oh, ang liit, liit talaga ng bahay niya. Diyan siya nagsasaing.
Kaya
May kanin ka, Nay?
naa
Ano ulam mo?
wa gani. Ah, naa naman.
Tingnan natin yung...
Sardinas na.
Naa naman daghan sudani.
Oh, may dala na daw kami. Uy, kanin lang talaga. Oh, kawawa talaga.
Na. Ay gibilin.
Sardinas na ulam mo, ha?
Oh, sige na. Salamat gid taon dako.
O, yan, oh.
Liit-liit talaga.
Sus, ning among supervisor in town kalipay Ma'am Gina. Naingon ani nakatultol nga rin ka ikaw nagtultol ka.
Dili dili gihinumduman ko man gid ka kay kada
Siya talaga nagturo ng isang linggo pa to.
Mm.
hapon mo ari mo ko sa ila magtabi-tabi man mi.
Mm.
Oh, kanya.
Sige na, ang Diyos lang magbaos.
Sige lang, Nay, pagtiyagaan niyo muna itong bahay mo.
Wala.
Baka sakaling may magbibigay, mag-sponsor, papagawaan ka ng bahay na medyo, kahit maliit, pero,
Pero dito mo rin ano, wag doon.
oh, pero hindi ganitong butas-butas. Tingnan mo yung kanyang ano, oh, sira.
Ay, ay. Ako lagi ko ah, makapako kwarta, kani man lagi tao
Mm.
Oy,
kwarta.
Mm.
pahimuang kagbay dili dito ari dire.
Oh, dito pa rin ka, palapit pa rin kay Ma'am Gina kasi siya ang titingin-tingin sa'yo. Hmm? Kailangan huwag kang mapalayo kay Ma'am Gina. Kasi siya yung titingin-tingin sa'yo.
Ana aman noon na ako.
Isipin mo na lang na anak mo rin siya.
Ako gon na mga anak, ang mga apo nako eskwela na wa na gid tayo makangari diri. Usahay lang ako na lang mag
Oh, na siya basta.
Ikaw na lang mag-isa. Kasi nag-aaral yung mga apo mo.
Oo. Ay lang og Sabado ug Domingo kay ama.
Eh, linggo naman ngayon. Ba't walang bata dito?
Hmm?
Linggo naman ngayon.
Oh, diri gani to karon nya mampauli pud ngadto sa ila pud taon.
Mm. So, ang cute talaga ng bahay ni nanay. Tingnan mo yung bintana niya.
Na
Ang cute ng bintana niya.
<laughs> maniho na lang.
Yun, pero puro butas, puro butas.
Maniho na lang ni sa atong kuan.
Ang liit, ang liit.
Hmm.
Yung doon sa,
Lisod nga lisod gyud taon. Pero ang nag-ampo lang ko, maay laglawas.
tapos pag ano, pag naulan, oh, naulan, tingnan yun. Pag naulan, ganyan, oh. Yung mga anak niya, hirap din naman.
Gani.
Mm, talagang maliit.
Sige na.
Oh, parang kay, kasya lang talaga kay nanay yung bahay niya.
Ay kay
Eh, sana mga ka-Berks, si nanay hindi nakakakita.
nalipay ko.
Sana naman po sa may mabuting kalooban, pagkain lang naman para kananay, handa
Lang in taon. Pamuno lang in taon.
naming tulo ihatid sa kanya. Tutulong din naman tayo, kaso lang hindi sa lahat ng pagkakataon meron din tayo. Pero sikapin natin na makapagbigay. Okay. Masaya ka ba, Nay?
Ha?
Nalipay ka?
Nalipay. Uy, kuy Ginoo ko nakahila ko.
Hmm.
In taon na nalipay ko nga.
Mm.
Niya ning abot grasya. May naluoy pag ta.
Sige, Nay. Oh, magampo ta sa Ginoo nga dili lang karon ang among pagbalik nganhi ha.
Oh, sus di.
Puhon makabalik pa mi puhon.
Ah,
Sige Nay ha, ikutin muna namin yung bahay mo.
sige na. Oh, sige na. Salamat lang jud ha, in taon. Kani agad in taon grasya nga ning abot.
Tingnan po natin bahay ni nanay, parang laruan lang. Ayan oh, cute ng bahay ni nanay. Hindi pa nakakita. Marami siyang anak daw, kaso lang patay na yung iba. Yung iba nasa naro. Tapos mag-isa na lang siya, hindi pa nakakita. Ayan. May kapitbahay naman siya. Tingnan niyo yung bahay ng kapitbahay din niya. Anak niya, mahirap din. Parang laruan lang din yung bahay ni nanay. Tapos yung bahay naman dyan, sa kabila, sa anak daw sana niya yan. Kaso lang, lumipat ng tirahan, siguro naghanap buhay din kung saan magandang pamumuhay doon. Pero yan o, sira-sira din. Talagang masira talaga ito pag ano, ang ibang panahon, pag magbagyo, malapit sa ano, sa dagat. Mahirap.